Isang mapagpalang araw, mga kapatid. Ngayong araw ako ay magluluto ng pork menudo. So ayan yung ginawa ko, tinunaw ko muna yung mga taba para mabawasan yung kanyang mantika. And then tinanggal ko yung ibang mantika, ayan nilagay ko na yung ating bawang. Ayan, lutuin natin yung bawang ng maigi para masarap at masarap yung amoy. And then sinunod ko na yung ating sibuyas. Ayan, iluluto natin maigi yung ating sibuyas bago natin ipaghahaluin lahat. And then kapag luto na yung dalawa na yan, paghaluin na natin yung ating taba sa ating mga lamas na nailuto natin. And then pagkatapos nyan, ilalagay natin yung laman ng karne at dyan natin gigisahin maigi yung ating karne at hindi muna ako maglalagay ng mga asin na pampalasa at paminta. Saka ko na ilalagay kapag naluto na yung ating karne at na iluto na ng maigi, nagisa na ng maigi, saka ako maglalagay ng mga pampalasa. And then saka ko din ilalagay yung ating kamatis kapag nag-change color na lahat ng ating karne. So ayan, okay na yung ating karne, pwede na nating ilagay yung ating kamatis. Ayan nga, inilagay ko na yung ating kamatis. So ganyan ako magluto, yan yung aking proper way ng aking pagluto ng ating pork menudo. And then yun na nga pala, kailangan natin igisa maigi lahat ng mga meat na ating iluluto at hindi muna natin tatakpan hanggang sa ito ay maigisa ng maigi. And then pag nagisa na ng maigi ay saka natin ito lalagyan ng sabaw. Ayan, kung napansin nyo ay hindi ko tinatakpan. Hindi ako nagtatakip ng ating niluluto. And then saka ako naglalagay ng, ayan, may paminta tayong nilagay. And then maglalagay din tayo ng asin na pampalasa natin. And syempre mayroon tayong seasoning na ilalagay. So ganun yung aking pagluluto. Hindi ko siya sinasabay kapag hilaw pa yung ating karne. And then gisahin ko muna ng maigi. So kung pwede ka nang kumain at nagugutom, pwede mo na yung kainin kasi may lasa na at naluto na yan ng maigi, nagisa na. So mamaya-maya ay saka ako maglalagay ng tubig para pampalambot natin sa ating karne. So ayan nga, patuloy ko pa rin ginigisa yung ating karne. And then para mailuto ng maigi. And saka ko naman ilalagay yung ating sabaw kapag mamantika-mantika na siya. Ayan, medyo nagmamantika na. Tinitingnan ko nga kung nagmamantika at saka luto na yung ating karne sa paggigisa. Ayan, kung napapansin nyo. At saka hindi masyadong mataas yung ating apoy or hindi masyadong malakas yung ating apoy para hindi masunog at hindi magda-dry. So ayan, kaya nagkaganyan. Ayan, naglagay na ako ng ating sabaw para pampalambot natin. Kasi papalambutin natin yung karne, although yan ay luto na dahil nga yung ating lulutuin ay pork menudo. Ayan, tinakpan ko na. Finally, tinakpan ko na dahil magpapalambot na tayo. At ayan nga, kumulo na yung ating pinapalambot na karne at maglalagay na tayo ng tomato sauce. Ayan, tomato sauce yung ating ilalagay sa mga oras na yan para sa ating pampakulay. Ayan.
Diba? Yan yung aking gamit, Filipino style na tomato sauce. Halos kadalasan ng mga nagluluto ay talagang gagamit tayo ng tomato sauce sa ating nilulutong menudo. Ayan, ang ingay sa labas, may motor. Ayan. Ganon ako maggisa ng ating karne. Gigisahin ko ng maigi at hindi ko tinatakpan at ginigisa ng maayos. Katulad na lang ng mga manok. Pag nagluluto tayo, kailangan natin igisa ng maigi para iwas langsa. So, ganun yung aking proper way ng pagluto ng aking pork menudo. Ayan yung aking ginamit. Ayan. Tomato sauce, Filipino style. Diba yan din yung ginagamit natin kapag nagluluto tayo ng spaghetti. And then, ayan na yung aking nilalagay na tomato paste kasi yan yung ating pampalapot ng ating sarsa ng ating pork menudo. So, ganyan yung aking pagluluto. Ayan, tomato paste. Ayan yung aking sauce na nilagay last. Yan, magpapalambot ulit tayo, magpapakulo ulit tayo, kaya tinakpan ulit natin sa mahinang apoy lang para hindi mauubos kaagad yung ating sabaw. And then, ayan, naglagay ako ng sugar. Hindi puno yung kutsara. Siguro mga nasa 3/4 lang ng kutsara yung aking nilagay na asukal para panlaban natin sa asim. Kasi maasim yung tomato sauce, kaya kailangan natin maglagay ng asukal. So, ayan, talagang almost done na yung ating nilulutong menudo at nilagay ko muna yung ating patatas. Lagi nating nauunang ilalagay ang patatas kaysa sa carrots, di ba? Kasi nga, ang carrots ay pwede natin kainin hilaw. Pero ang patatas ay hindi pwedeng hilaw, kaya lagi siyang nauunang ilalagay sa kahit anumang ating niluluto. So ayan, nakapakulo na natin yung ating patatas, sinunod na natin yung ating carrots. So ayan, konting kembot na lang at yan ay maluluto na at saka natatakam na ako dahil nga gutom na ako. Yan yung aming pananghalian. And then, yan yung ating pampasarap, yung ating Reno liver. Yan, ilalagay ko lahat yan para wala na akong tatakpan kasi hindi ko alam kung kailan ulit magluluto ng ganyan na lutuin, kaya kailangan ko nang ilagay kasi masasayang pag magtitira pa ako. So ayan, ilalagay na natin yan. And then, ihalo natin ng maigi para yan ay halos matatapos na. Yan, i-mix lang natin ng maigi. Kailangan ko lang siya i-mix ng maigi and then tatakpan ko ulit. Papalambutin. Ayan, almost done yung ating nilulutong menudo. Luto na rin yung ating mga gulay. Ang sarap ng amoy. Ang sarap kumain. Kaya na rin yung inulam namin maghapon, tanghalian at saka hapunan kasi nga ang sarap. So ayan, itsurang menudo na talaga and malambot na lahat ng ating niluluto. So ayan, ang sarap kumain, nakakatakam. Ayan, ang dami kong nakain at this time. Yung maghapon namin, sobrang kumain kami ng marami kasi nga ang sarap ng ating nailuto ulam. Sa mga gusto magluto, ayan, tingnan nyo kung paano ako nagluto and depende sa inyong pagluto. Ayan, maluluto na yung ating niluluto at last na natin ilagay yung ating red bell pepper. So ayan yung aking lutong menudo for today. Thank you for watching. Hanggang sa muli. Be kind always and God bless to all of us. Thank you, thank you for watching. God bless and
So ayan, almost done na yung ating nilulutong menudo. Sobrang sarap na sarap at takam na takam na ako. Konting kembot na lang, nasa isang minuto na lang ay natapos na yung ating niluluto. And then, yan na yung pinakalas nating ilalagay ay ang red bell pepper. So yan yung nagpapasarap sa ating menudo, yung lasa ng bell pepper. So yan lang yung ating iluluto for today, yung aking mai-share for today. Sana nakapulot kayo ng aral. Thank you for watching. Hanggang sa muli.